Alamin naman natin ang reaksyon ng mga motorista sa panibagong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. May report si Mark Fetalco live. Mark?
Rise and Shine Pilipinas, Audrey, makakabawas ng gastos ang ating mga motorista para sa produktong petrolyo simula ngayong araw ng Martes. Yan ay matapos i-anunsyo ng ilang kumpanya ng langis ang isang big-time rollback para sa ikalawang sunod na linggo ng downward adjustment para sa diesel. Sa magkahiwalay na abiso ng mga kumpanyang Caltex, Flying V, Petron, Shell at Sea Oil, piso at sixty centavos ang bawas sa kada litro ng gasolina. Piso at eighty-five centavos naman sa kada litro ng diesel, habang nasa piso at forty centavos naman ang bawas sa kerosene. Magpapatupad din ng parehong price adjustment ang Clean Fuel, Petro Gazz, Phoenix at P T T at Unioil maliban sa kerosene. Epektibo ang rollback six A M ngayong Martes, December twelve para sa lahat ng kumpanya maliban sa Caltex at Clean Fuel na parehong ipinatupad ang rollback dakong twelve oh one ng hating gabi. Ikinatuwa naman ng mga motorista ang rollback sa krudo. Malaking bagay daw ito sa kanila, lalo ngayong magpapasko.
Malaking bagay po sa amin. Malaking bagay sa amin yan. Sana po tuloy-tuloy ang pagbababa ng diesel natin kasi lagi po tumataas eh.
Tipid-tipid lang sa gas, iwas sa mga rides-rides sa malalayo, commute na lang. Kasi ma malaki gastos.
Pero ngayon,
Ah, okay, kung ganun man, okay, okay siya.
malaking tulong.
Malaking tulong talaga.
Ayon sa Department of Energy, ang oil price rollback ay bunsod ng mahinang demand ng langis sa buong mundo. Audrey, para sa ating mga motorista na babiyahe ngayong araw ng Martes, dito po sa may bahagi ng uh, Commonwealth Avenue, uh, papasok ng uh, Elliptical Road dito sa Quezon City ay tuloy-tuloy naman ang uh, daloy ng mga sakyan sa mga oras na ito. Light to moderate traffic situation po ang inyong mararanasan sa mga oras na ito. At yan ang pinakahuling update. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Mark Fetalco.